Ay, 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 hindi ako nagising. Ulan daw ngayon, buksan natin. Ay, grabe, ulan nga. Buti bumili ako. Tara, malilate na ako sa trabaho. Mula sa tinutulugan ko hanggang sa trabaho, mga 30 to 40 minutes lakad. Kahapon nilakad ko mga 35 minutes yata eh. Kailangan ko bilisan, wala na ako oras. Ito, bumili ako ng payong. Kung wala akong payong, paano yan?
Magandang gabi po. 9 o'clock ng gabi na, kakauwi ko lang sa trabaho. Ngayon, pumunta ako supermarket sa Japan, tawag ay AEON. Bumili ako ng pagkain, tingnan natin. Isosokay, ano ba yung shokay? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko sa supermarket. Unang-una, isa, ano to, isda. <clears throat> Ginawang fry ng isda. Masarap yan. Nasa 400 yen siya. Kaso, ito, kanji ito, hangaku, ibig sabihin, 50% off yan. So, nasa 200 yen na lang siya. Magkano yung 200 yen? Mga 100 pesos, ganon, 80 pesos lang to. Kasi gabi na eh, 9 o'clock na eh, kaya mura siguro. Kaso, ganun kamura, no? 50% off. First time ko din nakita eh, AEON. Ang image ko kasi, yung AEON supermarket, mahal, hindi nagiging murang ganito kamura, kaya medyo surprise. Ito naman salad, 350 yen. Hindi, kung kasama na yung tax, 375 yen. Tapos 50% off din siya. Mura lang, di ba? Isa pang salad. Yan, 350 yen. 50% off. Ito pa. Katsudon. Roast katsu. Yan, masarap yan. Alam niyo ba yan? Hindi ko alam kung paano to i-explain ng Tagalog eh. Pork siya. Mura, ang dami. Hindi, hindi ko yan kakainin ngayong araw, ah. Kakainin ko lang ngayon ito at saka ito. Ito naman, bukas na lang yan, bukas. Ng umaga at saka panghapon. Tapos kung nagutom ako sa gabi, kain ako ng onigiri. Onigiri talaga yan, no? Ito, magkano to? 130 yen. 50% off. Galing, no? Oo, masarap. Mas wala kasi ako kahapon Colgate eh. Kaya bumili ako Colgate. Lagay natin dyan. Tubig. Karaage. Chicken. Fried chicken. Sige, kain na ako. Bye-bye.